kanila yung tema, nagkasanabot mi sa akong paritikson o mi dong daboy nga mga tok nung sa pa kay manguha mi o baki aron na mong masudan. O wala ginayin ko magpadugay-dugay kay ning uban ginayin ko kay aron makasudan po tagbaki kay marag dugay-dugay na ginayin ko ng wala kakaon ani. O nakakita na diri baki si dong daboy o iyaha na na yung gipatay kay aron masunod na namo sa sudanan. O di rin napita, anangita na rin po sila di rin ay nagpupo na po sila sa mga bangag kay aron makakuha po sila baki kay mutago mo gini sa bangag kay idlas mo gini mga baki sa sapa kay kung makakitaan sila tao mo diretso ginigsulod sa bangag o nakuha na ginidong daboy diri ang baki o siyempre ako tigunit regi ko sa sudlanan pag di pita, napita nakadayon tigid sa unahan kay dito ko na no sa unahan na ako na no daghang baki dito na napita huwag wala ginay ta masipiyat kay pag abot na mo sa unahan nakakita gini si dong daboy o usa, mong iyahanggi ko ot. o tog nakuha giniya huwag mo ginay na yung nakanindot basta nagpuyot na sa bukid kay dili kita maproblem magsudan basta mo dulong nagkasasapa o sigurado dito ka nga makasudan unya sa mong paglakaw, anak ka kuha na gito balik si Dong Daboy. Unya, kay gabi naman kayo, na anak dini sa mga alas dosi, maong nanguli na mi, din repita, amuan na din giloto ng baki nga mong nakuha dito sa sapak Huwag ang style din nga mong pagluto, mawag din yung gitawag sa amuan og adubong baki. So, amuan din adubo Kay maura magi din tao niya ang madadali na itong nga pagluto ang baki. Kay basta adubuhon nga lang yung baki, garabit yung pagkalami. Huwag medyo dagandagan din yung kuha ron kahit tanaw ninyo na agin, na sa tunga sa kaha. mong uh, pahit sa kinang atong pagkaon ani, sigurado yung puko o ang bahaw ani nga bagong ginungag. Pag na to kalintag lono din to yung uh, silver swan kay maugin niya makapadala lami sa ato ang adobo rong agabi yun na. Pag ako sa nang shoutout na nagluto di kaning master chip cook nila, kaning nagluto sa among adobong baki nga grabing pagkalami ah. Ni si Fernan Altariba So siya nagluto ron kay uh, Wala mo kung siya mauban dito sa sapa Mga siya nalang lang ang muloto rin katilaw ko nung luto nga grabe pagkalami ah huwag kilarba kami nung ang pagpabukal huwag nabukal-bukal lagi diri mga amigo grabe naging lami at ang awo ng adubong baki nga itong nakuha gikan sa sapa kay tinuod gina lang ingon nga basta magkugi lang gika, adili ito ka magutman bisag asa kaya ang kakugira ramagin ang puhunan sa osakataw aron kita makasib o pangsudan o sa akong tanaw kay luto naman yung baki nga among giadobo maong amo na nang dire kay aron makaridi nami, makakaon na, mi, makakao na mi, kay medyo. jugotom nagimdiri ng capita ug medyo dagandagan gitag makugkob nga bahaw ani mga amigo nga katong bag-ong dinung ang transition ta mga unsa na tawon mga amigo pantah natagbakke mura na ko para kan gimis kana yang sapa mga me nan nah di ra da lo oh. yes ko ya Unya kin abot man kadto nga part mong daghan kay salamat migo sa kanon nga pagsuporta sa akong channel ug diri sa lakukutob daghan kay salamat mga unit tanin